Yes, magandang hapon mga minamahal kong mga taga-subaybay. At katitila nga lang ng ambon, kanina ambon-ambon kanina eh. So <laughs> may kumatok dito sa pinto at may nagbibenta pala sa akin ng mga kalakal. At ito nga yung mga binili ko, binenta niya, yero, mga lumang yero at mga kaunting bakal, ilang pirasong bakal lang ito at ang yero ay umabot ng 11 kilos yan, 11 kilo. 11 kilo. So, may mga bakal din na binili. Kaunting bakal lang ito. 4 na kilo lang yung bakal. So, hindi naman ako makalabas ngayon dahil <laughs> may karga yung kariton. Hindi ako makalabas kasi may karga na yung kariton at ang karga ng kariton ay karton. Hindi ko magalaw ang ibang karton sa itaas. Dito sa bubong ba? Sa bubong. May takip na lona. Hindi ko magalaw kasi nga parating umuulan at madulas. Madulas doon kaya hindi ko magamit ang kariton. Hindi ako makapamili ng kalakal ngayon. So parating umuulan kaya wala. Buti na lang at may nagbenta sa akin ng kaunting yero, kaunting bakal. Kahit papaano, may kaunting tubo. Kaunting tubo lang. So kulimlim ang panahon.
Naambo na naman, napatak-patak na naman.
Mapatak-patak ng maambon-ambon ng kaunti.
Dali na. Naambo na naman, oh.
So pangit, pangit ang panahon. Kulimlim.
Wala ng gamit. Hirap doon.
Maraming salamat. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal ko mga taga-subaybay. Please like and share po.